Ayan na mga boss yung kinuha ko kaninang gulay na ano, gugulayin namin pako. Igisa lang namin yan sa bawang at sibuyas. Tapos babangutan lang namin ng ano, tuna. Ang sarap niyan. Ayun, green na green yung ano, gulay ng pako. Ayun mga boss, ang simpleng luto sa pako na alam namin dito. Igisa mo lang sa tuna, ay okay na agad yan. Okay na yun mga boss. Mas masarap yung medyo malutong yung gulay. Half cook lang. So ayun mga boss, andito yung pinanguha ko kaninang pako. Oh. Kinisa namin. Meron ding piniritong bangus. Kain po tayo mga boss. Sarap nito. Tinigil namin yung pagpaprank kasi napasok ang gabi siya. <laughs> Bantot.
Kape.
Napa, napasok ng kape.
Huwag niyo nang gayahin.
<laughs> Ginisa lang namin doon sa ano, sa sibuyas, bawang. Tapos may bangot na tuna, flexinoid. Sarap. Walang madaming parte sa ano, sa pagluluto. Ganun lang. Meron na agad ulam. Ito yung bangus na binabad namin sa ano, suka. <clears throat> Napakasarap mga boss talaga ng gulay ganito. Kain din po kayo dyan mga boss.
Hindi mo na binawasan yung bangus mo.
Tinitipid ko yan. <laughs>
Sa akin walang tipid-tipid yan.
Kamatis oh.
Mm.
Sarap.
Sarap.
Ayun lang mga boss. Maraming salamat po sa inyong panonood. Kain po kayo dyan. <laughs>